Humor Armor. Isang araw, bumisita si Aling Lydia sa boarding house ng anak niyang si Baluboy. Habang kumakain sila sa maliit na lamesa, napansin niya ang isang dalagang kasama ng kanyang anak na si Badiday, ang boardmate nito. Habang nagkukwentuhan, hindi maiwasan ni Aling Lydia na magduda. Mapapansin talaga ang mga tinginan at kilos nila na parang may relasyon. Napansin ni Baluboy ang mga tingin ng ina, kaya agad namang dumpensa si Baluboy. Ma, magka-boardmate lang talaga kami ni Badiday. Makalipas ang isang linggo, lumapit si Badiday. Baluboy, nawawala yung stainless na plato simula nung bumisita ang mama mo. Sumagot naman si Baluboy, malabo naman na kinuha niya yon, pero sige, ete-text ko si mama. Kaya nag-text agad Baluboy kay Aling Lydia. Ma, hindi ko sinasabing kinuha mo yung plato, pero simula nung bumisita ka, nawawala na ito. Ilang araw ang lumipas, sumagot si Aling Lydia. Anak, hindi ko sinasabing natutulog ka sa kama ni Badiday, pero kung talagang natutulog ka sa kama mo, edi sana nakita mo yung plato sa ilalim ng unan mo.